Gangster ka ba o kargador ka ng basura?
Yo! Yo!
Naligo ka na ba? Anong sabon mo?
Yo!
Sabon panlaba. Kumain ka na ba? Ano ang ulam mo?
Yo!
Itlog at tinapa, yo.
Yeah! Yeah, yo!
<laughs>
<laughs> Kulitan ng mga tungaw.
Break it down, yo.
Yo! Break it down! Tamang linis tuloy si Buddy.
Si Buddy ka ba? O gusto mo?
Hindi ko awan.
Gabi na eh. Tapos na yan.
Wala namang pumapasok. Si Negro, tulog oh. Parang tulog po sa mga Negro.
Yan, bago?
Oh, si Negro.
Bago?
Oh. Pinangalanan si Negro. Maliit lang yung ganyan oh.
May pusa ang pusa.
Kung ano yun.
Bahay. Bahay, yung dalawa mga
Tinitingnan ko lang, hindi ko naman inaano yan. Tinitingnan lang.
Ayun oh, nagulat oh. Sabi ha.
baho. Baho.
Puta, inanapit mo eh, kaya mabaho. Ay, inano mo naman yung pagtulog niyan.
Pag nakakain yan, mawala na amoy din.
Hindi, pinaano yan, yung pinakakain nga ni Tito Manny.
Pero pagka lumakas ako.
Oo, yung ano, yung kulay dilaw, maliit pa lang yun, oh. Pinapatulog ko sa unan ko. Ano nga, nung malaki na, puta, hindi na ako pinapansin. Sabi niya sa akin, oh, che! Ngayon, may mga anak na doon sa taas.
Oo.
Dalawa. Gaganda ng mga anak niya eh, kulay ano rin eh.
Gusto yung, di ba may apat ako pusa? Dalawa namatay, nagkasakit. Ngayon may sakit ulit yung dalawa. Lumalaban pa. Pag may sakit pala sila, lumalakas sila kumain. Yung pala yung pusa, no? Kain ng kain, gusto kain, gusto kain nila ng kain. Yung mga sakit.
Ganito talaga trabaho namin, yung nagkikwentuhan. Pero mamayang mga alas 4 madaling araw, tatapon namin mga basura. Yung nakarang araw, puno yung mga basura. Tinapon namin, mga 4:30, mga ganong oras. Lalabas po namin sa labas yan.
Tama.
Tapos dumadaan po yung basura.
Yes.
Kukunin po. Tapos yung mga pang-umaga po, yun ang kumukuha ng ano, binabalik nila dito. Tapos pagka, ano uli ng gabi, kami naman po uli, puno na naman yung basura, lalabas na naman po namin. Yun, hinihintay po yung truck. Dadating yung truck, mga alas 6, iyan yung basura. Pag wala na pong laman, kukunin ng mga pang-umaga. Ipapasok ulit dito. Pagdating naman uli ng gabi, kami na naman po, iyaano naman po namin, minsan isang piraso, minsan dalawa.
Tama, tama, tama.
Yun, ganun pong gawain namin. Minsan nagwawalis po kami dito. Ito po yung masipag kong kasamahan.
Yeah.
Nagwawalis yan. Yung wala pong bakod to. Iniikot po niya lahat yan. Kami mga, ano kami, mga, siyempre, nanonood na, kami nanonood kami ng ano, download sa Cellphone.
Nanonood ng ball.
Minsan umaabot kami ng madaling araw, 2:00, 3:00. Siyempre pag makatulog kami, hindi na ako kami ginigising nito. Siya na lang po ang nag-iikot mag-isa. Pagising namin, wala na kami wawalisin.
Tama. Tama yun, tama yun.
Kasi pag magwalis kami, para kami mga tanga, wala kami winawalis. Wala namang kalat. Yun lang. Tapos na po. Tapos, mga pusa, may
Siyempre, naintindihan naman dahil duty pa sa barangay, di ba?
oh, naiintindihan naman, eh, kasi may pasok ako sa barangay. Mga pusa naman, marami kaming pusa rito. Ngayon, eh, isang piraso, dalawa. Kasi tatapon nito yung mga pusa.
<chuckles> Isang beses lang tinapon dahil tumae dyan eh.
O, isang beses lang daw tinapon kasi tumae daw doon sa loob. Pero wala naman po problema yun. Dumadami naman ulit yung pusa dito. Nasa likod po yung iba. Ito, mag-ano naman po siya. Yung mag-iisip na naman na itatapon. Parang ayaw ipakita sa amin. Nasa isip niya lang yun, yung itatapon niya.
Ako na nagtatapon.
Tapos yung kasamahan ko nasa taas, eh, siguro naliligo po yun. Mamaya bababa po yun dito. Mga asar po. Yan po yung mga ano nun, mga gawain nun. Pero yun, nagtatapon din po naman ng basura yun. Mga alas.
Eh, yung ito lahat, kinuwento mo na lahat eh. Wala tuloy matanong eh.
Eh ngayon umuulan. Kasi pag
Eh ngayon maulan, saan kayo pumupwesto?
lumakas po yung ulan, nakapwesto po ako dito, dito po yung kasamahan ko, yung, doon po yung may upuan po doon, nilalagay po namin dito. Pag lumakas po yung ulan, doon po kami sa ano, sa may kubo.
Kubol.
Yung kubol daw, kubol kung tawagin.
Meron kasi doon kubol sa likod.
Oo. Doon po kami nag-i-stay kasi malakas po ang ulan. Nung nakaraan, matagal na po yun.
Tama, tama. Oo, tama.
Yung naulanan kami, nagkaroon ako ng sakit. Pati ito yung kasamahan ko. Ito, napunta sa ano, yung Lourdes Hospital. Ako, dito lang po ako. Mahirap po ako eh. Ito, mayaman to eh.
<laughs>
Ako, nawalan ako ng ano, ng ulirat.
Oo.
Ulirat ba?
Nawalan ka ng ano, nawalan ka ng pag-iisip.
Nawalan ako ng, ano, nawala ako ng pag-iisip. Hindi ko na po alam yun. Ito nga po, akala nila ipaparking ko yung motor ko doon, itong electric pump ko, inilagay ko po doon sa parkingan. Dapat yung motor ko yung nando doon.
Hindi niya alam yun.
Hindi ko po alam yun. Nasa CR po ako, linabas ko po yung timba. Nagtataka po yung mga kasama ko, ba't binaba ko yung timba? Hindi ko po alam yun. Pagdating ko po sa ospital yun, yung tinusukan ako, doon na ako nagkaroon ng ano, ng malay.
Malay.
Masakit po eh, yung tusok.
Ayun nga, sa awa naman ng Diyos, magaling na po kami. Siya, nakaligtas siya sa leptospirosis, ako nakaligtas din po ako. Papasalamat po ako sa Panginoon na yung binigyan pa po kami ng
Pagkakataon.
konting pagkakataon na umano dito sa mundo.
Buhay ulit.
Papasalamat po kami. Pero ito, si Body Contact,
Body. Pagka ito nagkasakit, baka matuluyan yan.
hindi naman ito magkakasakit kasi tingnan mo, matibay. Oh, yung, tingnan mo yung, halika dito.
Biglang tumingin eh, no?
Tingnan mo yung,
Kakapa.
tama, kukuha siya ng kape sa sarili niya lang. Yung mga kasama niya, ayaw niyang ano. Pero okay lang naman yun, wala namang problema yun.
Ay, dinalok.
Eh, marami naman kaming pera. Ito lang, eh siya, maraming pera to. Tingnan mo, malaki na yung tiyan. Kakain to. Ito, hindi to magkakaroon ng sakit. Kasi matibay to eh. Matibay.
Kasi wala pa.
Para tong ano eh. Kasi dati kasi meron silang kalabaw. Yung kalabaw na yun, yun ang kinain niya.
Tangina, tumagay tayo eh, no? Ubusin natin yung mga kwento natin. Umuulan na naman!
Kita mo, oh.
Mga taga-bundok ka lang sa bukid.
<laughs> Oh, kung kukuha tayo ng palaka.
Umuulan na naman.
Sa bukid ganito nakatira. Talagang sa bukid, maraming ulam.
Oh, ito, tingnan mo si, ano, yung kaibigan ko si Buddy. Ito po yung pinaka, ano namin, yung leader.
Senior.
Siya pa yung leader namin.
Ano namin,
Senior, senior.
Yung leader namin.
team leader.
Senior.
Team leader
Senior.
Team leader, team leader.
namin to, team leader.
Senior.
OIC namin, OIC.
O, asin namin to.
Senior.
Tingnan mo, may ID na mo, yung nakalagay po.
Maya-maya, senior na.
Oh, tingnan mo. British Bulldog.
<laughs> Wrestler yun ah.
Ito po, ano, po.
<laughs>
11,
<laughs> Ano yun? May kakampi yun, di ba? Dalawa.
Wrestler yun ah.
Oh.
8 years na lang, senior na.
8 years, sabi 8 years. Pero matagal pa rin po yun. Yung 8 years na yun.
Tagal pa yun. Buti kung umabot ka pa doon.
Abot pa ako doon, grabe ka naman.
<laughs>
Huwag naman ganyan.
Huwag naman. Alam mo na eh, si...
Masyado ka namang ano, you're hurt, you know?
Ito si Buddy, kahit ganito to, ganito na po to. <laughs> Kahit ganito to, ganito na po to.
Lahat.
You're hurt.
Hindi, mabait yan. Mabait yan si Buddy.
You're so very hurt, ha?
Mabait po ito.
Ayan yung isang mabait sa, ano namin, sa kasama.
Wala pong... Oo, siya mabait. Minsan na ano namin, pero okay lang, wala namang problema. Parang ano to eh, parang yung Ano, ito, kita mo. Kinuha yung tasa. Tasa ng kasama namin. Pero mabait naman yung kasama namin sa pangumaga. Pag sinabi namin doon, nagagalit. Dahil bakit daw ginawa yung tasa niya? Ay sabi, inuugasan naman namin eh. Alam mo kung bakit nagagalit? Kasi babae po yun.
Ayaw magpagamit. Ayaw pagamit.
Oo, kasi babae po yun. Ang gumagamit kasi siya. Ay sabi ko naman doon sa kasama namin babae.
Ganyan ba yan?
Oh. Ang sabi ko naman sa kasamahan kong babae, parang hindi kayo magkapatid. Parang hindi mo naman kuya ang gumagamit niyan. Sabi naman nung, oh.
Si Mayan yan? Hindi mo gamit, di mo na palayag.
Ay, wala naman si Mayan. Hindi sa kanya yan. May body yan.
Hugasan
Hindi kailangan sarili mo kasing gamit.
Eh, ito kasi walang ano to, walang ba. Maraming pera to. Maraming pera to.
Kailangan sarili.
Marami, sa totoo lang po, maraming pera to. Kaso hindi siya bumibili ng magna. Gusto niya, buburautin niya lang.
Sariling gamit. <laughs>
Pero maraming pera to. Tignan mo, makapal ang bulsa.
Bibili tayong kaya po maganda bumili kahit
Bibili siya ng mag pag wala na siya. Hindi ibig sabihin na wala na siya. Pagkatanggal na siya. <laughs> Joke lang po yun, joke lang po yun. Hindi, ito tatagal po kami dito.
parang gusto mo na akong matanggal eh.
Hindi naman sa ganun. Ako, okay lang naman sa akin. Matanggal ka, okay lang naman sa akin na hindi ka matanggal. <laughs>
Hindi sa akin.
Basta kayo, mahal ko. Basta kayo, kayo yan. Ako to.
<laughs> So, matanggal ko, bahala ka.
<laughs> Oo. Kung matanggal ka, bahala ka. Ako, pag matanggal ako, bahala ako.
<laughs> Gusto mo yun.
Oo, gusto mo yan. Diskarte mo yan. Ganun lang, di ba? Ganun lang po yun.
Ay, hindi, continuation to eh. Nag-vlog ako sa bahay kanina. Tapos nag-out ako.
Kanina nga, nag-vlog ako siya mga doon, yung ano, yung mga pulitan mo.
Vlog ka. Mag-vlog ka.
Mamaya siya pakita ko sa'yo.
Okay, kailangan magtaga.
Ang kulit ka, tawa ko ng tawa eh.
Ako, nag-ano nga ako. Nag-umpisa pa lang ako eh. Puta, kahit ano, kita ka dito, bad. Buddy.
Ha?
Kita ka dyan, kahit ganyan lang ganyan lang yan. Oo, kahit di ka nagsasalita. Dahil bigat ng lamok kagabi, oh. Bigat ng lamok.
Alam niyo po, magkikwento po ako sa inyo. Ito po yung pinakatotoong buhay ng kasamahan ko. Itong kasamahan kong to,
Nako, puta, bulgaran yan.
mayaman to eh. Mayaman to. Sa probinsya nila. Pumunta lang po sila, pumunta lang po dito yan. Pupunta lang siya, siya lang mag-isa. Parang isipin ng mga tao na Na hindi siya mayaman.
Mayaman ako.
Nagpakaano siya, napakahirap siya. Eh, dati naman ngayon, na titimpla ng kape. Napaliwala lang sa kanya, pero may pera yan. Maraming pera sa bahay nila. Malaki ang bahay nito.
Sementeryo.
Ayan, taga Bataan.
Sementeryo, bahay ko.
May bahay po ito sa Bataan.
Malaki.
Malaki ang bahay nito sa Bataan.
Bataan.
Third floor yun, di ba? Third floor daw.
Marami akong bahay sa Garden of Life.
Third floor. Third floor po, third floor.
<laughs>
Tapos may bahay yan dito sa, ano, sa ba to?
Sa Garden of Life.
Sa Alabang, sa Quezon City. Hindi niya lang inuuwian, ayaw niya. Kasi gusto niya, makita siya ng mga tao na mahirap siya. Mamimigay nga ako ng pera to eh. Mamimigay ako, Papa Gcash.
Okay. 30. 1 minute ay 1 hour.
Papa Gcash to.
Marami yan.
Ano tubig?
Ba, mainit tubig lang yan.
Oo. Oh. Walang kape. Kung may kape, <laughs> tirahin yung kape.
Wala tayong kape na. Wala tayong kape sa ilan.
Eh,
Nung inulcer ako, puro mainit, hindi ako nagano ng ano, eh, gatas, kape.
mainit lang.
Puro mainit na tubig lang ano lang. Iniinom ko.
Mamaya pag maano na, maano na.
Tapos nag si nanay ko sarili ko sa tsaa. Basta, hindi nag-click.
Siyempre, nagtsatsa. Tapos yung punta ka. Magkakape dito lang.
Ayoko ng tsaa. Yan.
Ano?
Kape talaga masarap.
Oh. Kape! Eh, ulit eh. Ito yung mga pusa namin, yung si Pogi.
Hindi niya kapatid yan, ah.
Ha?
Hindi magkapatid yan, ah.
Hindi. Ito pusa namin si Pogi, oh. May pusa kami dito. Si Pogi.
Yung ano, yung sa amin, pag pagkain pusa pula, mamamatay. O kaya pag may sakit na malala, dumidumi lang dito.
Ay, malinis yan. Ano sa sarili niya eh.
Dumi, pag may sakit.
Pag ano eh. Yan mo po.
Tingnan mo, yan, kahit yan magdalaw na ano, yung mga yan, kahit mag-abot sa ano yan, sa dumi dyan, hindi sila madumi, hindi madumi dito niyan.
Alas dyan, alas dyan.
Pero pag may sakit yan, pansin mo, madumi dito.
Ito kahit ganyan yung mga muta-muta yun. Ano naman yan, eh, maayos naman yan eh. Hindi naman yan ano eh.
Ba't si Buddy pag may sakit, ano, madumi si Buddy.
Hindi siya nakakasinghot eh.
Ha?
Hindi siya nakakasinghot.
Ano?
Siyempre, pag may sipon. Nahihirapan siya, nahihirapan. Hindi, tanong na lang natin kay, ano, kay dati niyang kasama.
KCC. Uy, si Ping doon!
Wala akong masabi. Ano ba, ba't ka magpapataba ng papataba? Ano, tumataba ka lalo, mas mataba ka nga sa akin eh.
Hey.
Papapipi ka ba?